Good morning mga masiskarte sa buhay. Yes, tama po. Good morning na good morning. And for today's video, samahan niyo ako sa aking mga lakad. Una ay meron po akong isang customer na kung saan hindi siya makalabas sa kanyang trabaho. Siya po ay isang caregiver, tama po. And talagang matagal na na panahon na gumagamit talaga siya sa aking binibentang products. And ngayon, hindi rin siya makapag-cash in, so hindi niya ako mabayaran. Nag-try ako kahapon mag-COD sa Lalamove, hanggang 2,000 lang yung kaya nila. And then, yung babayaran ng customer ko, lagpas doon. Ang problema ay walang tumatanggap sa Lalamove na ganun nga, na mag-abono muna sila ng 2,000 ibigay sa akin para ma-receive doon ng ano ko, ng aking customer. Doon niya na ibibigay yung pera niya. So, nagka-problema kami. Ang isa ko pang problema ngayon is ang dilim ng langit, magtatag-ulan. Kasi alam niyo ba mga masiskarte, naisipan kong i-deliver to sa kanya ng ako mismo maghahatid. So, mag-aangkas ako or mag-move it. Basta kung ano yung mapili ko mamaya. Actually, second time ko nang ako mismo naghatid sa customer ko. And siya rin yon yung nakaraan na first time ko rin na sumakay sa angkas. Yes. Sobrang nakamotor, ganun. Takot na takot kasi akong magmotor dito sa Manila talaga. Yun yung, kasi rin naman, di ba? Ang daming sasakyan. Yun yung naging problema. So, para lang ma-deliver ko doon sa customer ko yung products na kung saan in-order niya sa akin. So, ihahatid natin kasi nilalagnat po siya. Hindi siya umiinom ng ibang mga, alam mo yon, mga products. Ito lang talaga. So, ito yung products na in-order niya sa akin. Actually, nag-order pa lang siya nung nakaraan, last month. Actually, hindi pala last month. Ah, tama, last month. July pala. July pala ngayon. June pala siya nag-order. So, ito po yung kanyang in-order sa akin. Choleduz po, kasi high blood siya. Ayan. Choleduz po, ayan. So, good for the, ano din talaga yan sa mga high blood. Food supplement siya, nakakatulong lang talaga. And also, food supplement, flagship product to ng company. And since college pa po ako nito, no, singit ko na lang sa kwento. Since college pa lang talaga, binibenta ko na to. And until now, is marami pa rin po akong mga customer na bumabalik sila. Kasi talagang natulungan sila sa products na to. Yes, may isa nga akong customer no na dahil sa products na to is dapat operahan na siya and ayun, hindi natuloy yung operasyon, pati yung kapatid niya. Kaya lagi silang bumibili nito. So, ngayon, meron akong ginagawa kasing program. Ay may schedule kami ng 10 o'clock and hindi siya nag-confirm kung tutuloy siya. Kaya naman nagpi-prepare na ako ngayon ng aking mga dadalhin.
Sobra naman talaga ang payong kasi yung asawa ko kakaalis lang din, dapat magkasabay kami. And sabi ko una na siya kasi gagawa muna ako ng video. Ayan, pag mga content creator talagang hindi, parang hindi kompletong araw, hindi tayo makagawa ng content. And ito na lang naisip kong content, no? Ang aking a day of my life. <laughs> A day in a life. <laughs> So, dadala ako ng payong. And of course, napkin. Kasi baka bigla tayong datnan, dapat lagi tayong always ready din po tayo sa mga bagay-bagay. And of course, ang aking, hindi pa pala ako nagpabango. Ayan, ito pala yung ginagamit namin ngayon. Share muna kami ng asawa ko. Nakikita nyo yung sa likod ko. Ang dami naming stocks. Order din po yan sa amin. And i-deliver ko yan bukas. Okay, so bago pa magkalimutan, mag-spray muna ako. So, ayan. So, sa mga always na sumusuporta sa akin dito, maraming salamat po, no. And again, nabanggit-banggit ko na rin po kanina yung aking MSB program. Doon po ay kung gusto nyo rin matuto ng content creation, ayan, ituturo ko sa inyo yung mga strategy ko kung paano ko nagagawa ito ng araw-araw ako makapag-post, ano yung makapagbigay sa iyo ng motivation para gawin yon. Aalamin natin yan. And mamayang alas 2, meron din po akong one-on-one presentation. And ayun, soon, super excited din po sa mga mag-i-enroll dito kasi free lang po. Ayan, yung mga experience po natin is gusto ko rin pong i-share talaga. Especially sa mga madiskarte sa buhay na content creator na gusto rin talaga na makapag-create ng kanilang sariling produkto nang hindi po sasakit ang ulo. So, meron pala akong ginagawang FB group, ang Maceskarte Sa Buhay. So, join lang po kayo dito. So, sige na, kasi nga sabi ko sa aking customer ay pupunta ako ng after lunch kasi Ortigas pa po and galing ako dito sa Quezon City. And para matulungan na natin siya kasi meron siyang lagnat. Eto na, dala ko na. And eto syempre mamaya on the go tayo, magdadala ako ng mic. So share ko na lang din pala sa inyo, no. Eto ay nabili ko sa TikTok ng 1,500. So ito yung mic, then yung isa nakakonect ngayon dyan sa cellphone na kung saan ako ngayon nag-shoot ng video. And then ito po, i-charge mo lang siya. Then, dalawa yung mic, then yung i-connect isa dito yan. So, sobrang laking tulong nito sa akin. Sa mga may gusto rin nito, ilalagay ko na lang yung link dyan sa baba. Alright, so, okay, so, malamang suklay. Ay, magdadala din tayo ng suklay. So, ayun lang. Samahan nyo ako sa aking pagbiyahe din. <laughs> Bye! Second time ko na naman to na sasakay ng motor.